Introducing strokermoves.tv Philippines.
Pwede natin siya isalang at uh, state your name please. Tungkol doon sa tinatawag na cancellation. So being a teller, so meron kang meron kang alam.
Si Zenaida Salvador, ah, 23 years ah, lotto teller.
Okay, saan po kay lotto teller, ma'am?
Ah, Makati po.
Sa Makati. Okay. Nagsalita kanina si Mr.
Ah, sir, ah, oh, ah, yung mga previous ah, years, meron pong nang, nangyaring ganyan kasi mismo ako yung nakakita nun.
Robles tungkol sa cancellation.
Ah, yung isang checker sa accounting, sa accounting, nakita nga na meron parang gano'n na nag-ano, nag-fake, ah, nagka-cancel pero yung naka, naka-insert na ticket sa ilalim is not good ticket. Ngayon, ang problema po namin, hindi naman po lahat. Ilan, ilan ang mga lotto outlets? Kumbaga, dapat hindi nila lahat. Ah, oh, meron na nangyari noon.
So you admit na meron talagang ganon klaseng system.
Matagal na yun eh. Mga nasa, alam ko nasa ano pa yan kami, ah, Quezon, Quezon City.
How long was it, ma'am? Ilang taon na nakaraan?
2005, 7, oh, I think ganun.
So after 2005, wala na kayo alam na nangyari ito.
Ah, hindi, wala na akong narinig. Pero sabi nila, meron daw din pang nangyayari, may nagrereklamo pa.
Ano pong ginawa?
Ngayon, ang ano ko lang po, hindi naman po lahat ng tellers ganon. Kumbaga, marami po kami. Kung, kung lahat, lalahatin, katulad niyan, meron, ako na, naranasan ko yan eh, 240. Ang, ang sahod ko 400, minus 240. Diba? Ano na mangyayari? Bali, ang, ang, ma- ang machine po ngayon, napaka-sensitive. Tapos meron pong mga, ano minsan may mga, may mga ah, errors po na hindi namin kaya. Hindi namin kayang anuhin eh. Kumbaga wala kaming, ah, wala kaming control doon.
Beyond your control.
Katulad doon sa mga printer error, sa mga t- thermals, yung mga scanner error. Ang, ewan ko kung alam na nila yun, yung loob ng glass cleaner, pag yun nalagyan ng alikabok, pag once nagpasok ka ng card, pag akyat ng alikabok, babasahin niyo kung saan siya tumapat. Ganon minsan ang nangyayari doon sa mga ah, ticket na binabasa ng ibang amount.
Okay. And because of that, ay nagkakaroon kayo ng cancellation.
Ah, opo.
I mean, nagka, nagka, kayo ay, yung sinasabi kanina ni Ms. Javier, hinipitan hanggang sa ma-terminate kayo sa kontrata.
Ah, ang nung nagtanong naman po ako nung nakaraan sa accounts, tinanong ko po yan. Ang sagot sa akin ay yung one day po na ay yung kumbaga pag pag lagi na lang daw nagka-cancel, ah, y- yung sa cancellation naman po, medyo hindi naman sila, kumbaga, kami yung magsasuffer.
Sa cancellation kayo po magsasuffer.
Oo, magsasuffer kami kasi sa, bawas sa amin yun.
Na ibabawas po sa sweldo nyo.
Kasi hindi rin naman i-carry lahat ng ano ng te- agent eh. Katulad nun, ah, may, meron akong, kasi may, may mga GCs po ako ng mga tellers. Meron doon, 6,700 inabunuhan niya.
Hmm.
Meron 1,002. May mga records po ako nun. May mga, ah, yun nga po, eh, ang hirap po doon sa mga, yung printer error, yun ang hindi namin kaya. Pero yung kunyari, nagmamanual lang kami, magkakamali kami. Pwede namin sagutin yun. Pero yung mga printer error, yung mga thermal error, ang hirap eh, hindi namin control. Wala kaming control dun eh.
Okay. So alam niyo,
23 years po akong teller, pero ngayon lang ako nakaranas ng ganyang kalalaking ano.
so Mr.
Kumbaga niyang hirap.
Robles, aware kayo doon? Yung sinasabi po ni Ms. Salvador, yung mga printer error.
Bagong-bago po yung ating PLS at ah, we have referred the matter to them. At ah, yung pong mga sinasite namin po ay ah, nakadokumento po which prompted us. Yun pong sinasabi nyo ay ah, we, we will have to look into yung isolated cases na yun. Pero ang nakita namin talaga, without even checking yung maliliit po, yung wholesale cancellation po. Yung po ang meron po namin nakita. We got the top 10. Tapos nangyayari lang po yung cancellation sa 2D and 3D lang po. Kung, kung, may, kung well, eh, it's arguable.
No po.
Pero yung pong tinignan namin, ang majority po lang, nakita nyo 6 digits hindi nagkakamali. Meron po yun eh, yung tinignan namin, bakit ka nagkakamali sa 2D and 3D? Sa 6D hindi ka nagkakamali. Wala ho, zero ang 2D, 3D. Kasi ho malaki ho ang premyo ng 6D. Hindi ho kayang labanan yon. Yun ho ang naging uh, explanation over the years. So yun ho talaga ang naging reason namin. Yung mga, kita nyo 14,000 yung cancellation, 9,000 yung pumasok. Paano naman ho yun? So yun ho, indicative na yun eh, na yung ng 4D tsaka 6D hindi nagkakamali. Eh, bakit doon namumukod tangi lang ho doon sa 2D and 3D?
Mr. Javier?
Ah, GM, may we suggest po na yung mga grabe po yung cancellation, di dapat po yun sila ang tineterminate at saka po sila na lang po yung binablock, pero wag naman po yung lahat kasi yung mga iba naman po talaga, matitip kami ho, takot na takot kami ngayon mag-cancel po. Hihilingin na lang po namin sana na kung may kasalanan po yung isang agent, dapat po ipatawag siya kasi nagsasuffer po yung karamihan dahil po dun sa kanilang kasalanan. Sana po, GM.
Tama, I, I agree with that, uh, Mr. Robles. So, yung sabi nyo kanina, identified nyo, yun ang yun din daw yung sabi mo yung lugar at mga lotto agents na palaging nagkakaroon ng cancellation. Then, yun dapat ang ipatatawag nyo, yun dapat ang i-terminate nyo yung kanilang kontrata. Bakit yung 2,000 nadamay?
Hmm. Ito po, sample na Sample.
Ma- ma'am, may sample, ano po yung sample niyo, ma'am? Ano po ito, ma'am?
Sample po yan ng mga ah, tickets na hindi namin makancel kasi nga, ah, at dahil nga po sa ano, yung walang cancellation, eh ang problema po dyan sa scanner.
Scanner. Okay, hindi ko maintindihan to. Halimbawa,
Yung ang taya sa 310, ang taya lang dyan is 10 pesos, nagiging siyang 310. Binabasa po yung, wala naman siyang nakaguhit, pero binabasa yung 300.
ah, so,
Ganun po. Ito po naman yung sa scanner.
so scanner ang may problema.
Ito, oh, ayaw na.
So, kunyari, ang taya mo is, uh, magkano ulit ang taya?
Ah, ang taya ay 10 pesos lang, di ba?
10 pesos.
Dalawang 10 yan, yung isa naging 300.
Okay, dalawang 10.
Opo.
Hindi, 2 10 yung isa.
Opo. Ay, bali, ano po, parang may binasa siyang isang 300, isang 200. Ito naman po yung sa printer error. Ay, sa thermal error. Printer error din, kasama na sa thermal.
Okay.
Na ayaw tanggapin ng customer kasi punit. Pero good ticket naman sana siya. Kaso lang punit, hindi tinatanggap ng customer.
Bakit na po napunit?
Sa thermal po, may mga thermal po kasi
Sa thermal. O kahit na siguro ako mananaya, pag nakita ko punit, huwag ko tanggapin yan. Eh baka mamaya pag nanalo yung ticket ko, eh mababa invalid. So again, eh maging cancellation yan.
ay, amin na rin yan. Sagot na namin. Kumbaga, babayaran na namin.
Kakainin niyo na yun.
Hmm.
O.
Laban na lang.
Yun ang mga legit na cancellation.
Hmm.
So maraming dahilan. Yung sinasabi niyo po, naintindihan ko kayo, Mr. Robles, may mga gustong rumakit, gustong labanan, uh, nagigirila kung tawagin, uh, against PCSO. Okay, legit yun. Dapat yun ang mga parusahan. Huwag yung mga talagang honest to goodness na pagkakamali na hindi nila beyond, beyond their control.
At saka,
Tulad nun yung uh,
hmm, tsaka po ano, yung, kumbaga bigla kasing nagkaroon ng cancellation, wala man lang leeway na pwede kami tumawag. Kung may, kunyari may cancel kaming malaki, pwede sana namin itawag sa hotline. Kahit pagtawag sa hotline, wala eh.
makorek.
Wala eh.
Okay. Ayun, binigyan sana sila ng leeway o pagkakataon na para maayos yung problema tungkol sa cancellation. Kasi ang nangyari, kapag wala ng lunas right there and then, silang umabono. Tama ma?
Po, kami po.
Kayo umabono. Hmm. Tulad nito, isa, ang may problema, yung printer, may pagbasa ng printer.
Yung,
Oh, cancellation yun. Eh sila nag-abono. Siyempre sabihin ng mananaya, eh hindi naman yan tinaya ko, bakit niyo ako bigyan ng ganun ticket na mali? Of course, cancel na yun. Kasi sabihin ng tao, ah, ah, hindi ko na, hindi ko na ituloy yung laro ko. Abono sila. So yan dapat ang i-correct ninyo, hindi yung i-correct by way of terminating their contracts.
Um, Mr. Chair. Ay, hindi po, hindi po, hindi po termination yung po.
12,000
Ang ginawa namin, ni-stop po muna namin yung reimbursement, ah, cancellation ah, process namin. Kasi na yun nung with a large volume po, kung 500 to 600,000 a day po, very telling po yun kasi po ulit. Pero you're right, we will, uh, in fact, yung mga legitimate concerns like oversensitivity, we, we uh, forwarded it already.
Hindi nga, kaya, kaya po, nag, I know, ah, yung nga sinasabi kanina, masyado kayo naghihigpit until such time na binig, ginawa niyo yung rason, yung paghihigpit, na hanggang sa ma-terminate sila. Di ba? Miss Pauline, sinasabi niyo, sabi niya na sana.
Mr. Chair, Mr. Chair, hindi po. We cannot coexist without the traditional dahil marami pa rin po talagang nasa traditional. In fact, iba po ang market ng ah, traditional, iba rin po yung nag-online.
I understand.
Kaya nga po, sir, if I may, there is always a different market for the online kahit po sa ibang bansa. The traditional, the over-the-counter po is always there. Kasi po ang nature po ng mananaya natin is very superstitious po yan eh. Suki-suki po yan.
I understand.
So uh, we understand that but we will we will seriously look at the the problems po ng mga legitimate cancellation. Yan po, I will promise you po, after this we will have to sit down on that. Maybe we put a cap on saan ang pwedeng
And, and then if you were to ask me, Mr. Chair, yung mga ca- cancellation na beyond their control na may problema ay PCSO, dapat ma-refund, ma-reimburse yung mga nag-abono. Ibalik yung mga pera nila. Kasi karamihan sa mga pera ay nag-abono. Kasi hindi naman nila kasalanan eh.
Bakit hindi?
Mr. Chairman, sino ang provider ng system sa Lotto Outlets?
Ito sa joint venture po.
Ano pong pangalan?
Ah, it's a Pinoy Lotto joint venture.
So yung yung lot yung physical lotto outlets, yung sinasabi nila na may printer, magbibigay ng thermal thermal paper, ang sub- provider niyan is Pinoy Lotto. So dapat ina-assess din ninyo siya anong performance ng kanyang system kung punit ang thermal paper, ah, nagka- yung dust ay nag-accumulate, nasisira yung pagbasa ng mga QR code o whatever, mga 10 pesos, 300 pesos ang lumalabas, software problem yon.
Mhm.
Is that your is that your responsibility as PCSO or sa- uh, uh, as a provider's responsibility?
Well, uh, yung papers po, uh, if that is effective, then we are to blame. Pero again, kung hindi naman po yun ang reason, we have to look into it if it's really the paper. Kasi sabi ko nga sa inyo, hindi naman po across the board yung nakita namin eh. Very specific areas po eh.
Hindi, pero ang al- alam ko yung meaning nyo, uh, uh, Mr. Robles, ng nakita ninyo. You, you siguro you looked at your computerized systems, yung online ninyo. Pero ito yung hindi nyo, ito yung mga reklamo hindi nyo makikita eh. Yung punit yung papel, mali ang pagka-print. Di, una sa lahat, di na nila rin-report eh. Hindi nakita, hindi na ninyo, hindi nyo nakita yan sa main office ninyo. Imposible na. Pero now, na, nalaman nila na ah, mala- alam na ninyo na marami palang nagtitiis na lang, ina-absorb na lang yung loss kasi there is no reportorial, effective reportorial system. You must put one in place, require it from that provider, Pinoy Lotto. Pinoy Lotto? Dapat galing, galingan ni Pinoy Lotto. Ah, tapos dapat may feature naman ng immediate cancellation. That, that should be a feature. At the immediate one, yung pagka, pagka-place ng bet, nagba, na, it's either hindi nagbayad yung tumaya o whatever, dapat merong ka, may feature na cancellation of the bet. Uh, softwares.
May reason. Ha? Binigyan na reason.
Oh, bigyan ng reason. Ano, may lagyan ng menu of the reasons.
Cancellation.
I mean, hindi ba software lang po?
Yes. Yes. Parang sa ngayon, hindi na mag-abono yung mga teller.
Hindi ba software lang po yan? Oh, ah, Pacific Online Systems Corp, you're, uh, you know how to write code, di ba? I mean, can that be done?
Eh, yung Pinoy, yung Pinoy yung...
Hindi, pero I'm asking them kasi online betting din sila eh. That's code. Madali lang yan sa code, right?
Uh, yes, Mr. Chairman.
Ha?
Pwede po siyang uh, uh, additional na enhancement.
Yeah, you can give a grace period of uh, two minutes.
Uh, meron siyang uh, five-minute na dati, dati po sa traditional system.
Oh, five minutes, grace period. Yeah, di ba? Di ba? I mean, tinatanong lang kita as not as the ano, but parang as someone in the business, di ba? Parang kayang gawin yan, no? It's, it should not be insurmountable, di ba?
Uh, yes po, uh, Honorable Senator.
Oh, so, ganun lang siguro, Mr. Mr. Chairman, to the PCSO family, itrato niyo yung pamilya din ninyo itong mga outlets natin. Ngayon lang ba sila nagkaroon ng tayo makasalita? Na makasalita na narinig ninyo? Wala ba tayong regular ano? Wala bang na hindi na wala na intervention ng Senado, wala bang regular ano kayo, ah, stakeholders ah, forum or summit, whatever. Oh.
Ah,
Acknowledge uh, AGM Liz Gabuyo, uh, siya po ang head ng aming branch operations. He's been here for the longest time.
go ahead and state your name.
Sir, uh, I'm Remelisa Gabuyo, the AGM for Branch Operations Sector, handling all the uh, lotto agents po. Sir, um, kami po in partners po sa kanila. Lahat po ng concern nila, uh, last December po, Lahat po ng branch managers sa atin, nag-meeting po sa kanila para to address po lahat ng mga concerns nila. Please understand that we are transitioning to in- into a PLS. So lahat po kami, October po nag-start yan. Marami po kaming naging challenges. So ngayon oh, we are, opo, October lang po. So we are very sensitive po, that is right. Pero po yung sinasabi nilang ah, concerns nila, inelevate na rin po namin yun sa JV Lotto. So we are addressing po that one.
Okay, sige po. Okay, thank you. Now, doon ako sa nagmumukhang kawawa yung mga teller. Ilan na po sa inyo pong monitoring ang na-cancel dahil ang pagkakamali ay sa printer, ang pagkakamali ay sa system.
Um, reported lang po nila ngayon sa amin yun eh. Siguro po may mga na-receive na po kaming mga about mga 25 lang po na sumusulat sa amin for their concerns na ganun po.
Pero, isn't it right? Tama si uh, Senator Koko Pimentel, na-evaluate niyo po yung provider niyo, yung Pinoy, anong pangalan nun?
Yes, sir. Sir, we already,
Eh di ko kinakailangan sibakin niyo at mag, magpaano kayo muna, magpa-bid kayo ng bagong provider.
sir, we already wrote them po regarding these concerns po.
And what was their answer? To the letter you sent them.
Um, ang wala pa po kaming ano na na-receive na ano po.
Eh, kailan kayo sumulat sa kanila?
Parang two weeks ago po, sir.
Two weeks ago lang. Eh, matagal itong, itong problema to.
Opo, Your Honor po. Ah, ang cancellation nag-start ng November? November po nag-start yung cancellations. Oh, November 30 po.
Okay. Ma'am, regardless kung magkano amount, basta yung na-cancel yung ticket dahil ah, sa computer system, kasalanan po ng Pinoy, pangalan niya ulit?
Pinoy Lotto po. JV Pinoy Lotto.
Pinoy, Pinoy, Pinoy Lotto at kasalanan po ng PCSO, gusto ko po ma-refund. Basta't valid, pag may mga kopya sila ng mga ticket, pinakita sa inyo, i-refund. Wala na pong cheche boreche. Gusto ko po ma-refund. Magkano ang sweldo ng mga teller? Below minimum? Kung minsan wala pa sa minimum. Pagkatapos, dudugasan pa. I- I-refund. Hindi ako papayag. Oh, 400 pesos rin, tapos mag-abono siya 500. Di ba? Refund po. Hindi ako papayag. Lahat ng mga teller na nag-abono dahil sa kasalanan ng Pinoy Lotto, magpakita kayo ng ebidensya at kailangan i-refund. It doesn't matter kung yung Pinoy Lotto mag-refund o yung PCSO.
Ah, sige po, we will take that in consideration, lalo na po kung valid talaga. Kaya nga po, ah, sinulatan namin, we have to check kung ah, totoo yung oversensitive kasi maaari nga naman po talaga.
Hindi, kaya, kaya sir, ah, may, may, ba't pakita ng ticket?
So, Apo, sir, we will just allow us po to do the processing lang po kasi maa-abuse din po. Ganyan po yung nangyari nung nakaraan po.
I, I understand, of course, sir. Pero sa, kaya sabi ko nga, magpakita lang sila ng ebidensya na yung cancellation ay pagkakamali ng Pinoy Lotto at ng PCSO na walang kinalaman sila.
Opo, we will determine that po. We will determine that po.
Kaya nga, once you determine, kailangan i-refund sila, yung mga teller.
Kasi sila po yung tinatamaan, sila po yung nag-abono. Yun po yung point ko rito. Nagkakaintindihan po ba tayo? Okay? So, Ms. Salvador, okay sa inyo? Ito, sorry ko na pong ticket nyo. Okay, resibo niyo po ito para makarefund po kayo. Sayang din po yan, no? Ilang hundred yan.
Kasi yung iba sir na itapon na.
Wala na.
Wala na, naitapon na eh.
Yun ang problema.
Wala na kami po.
Wala na. Paano yun? Wala bang way na ma- malaman yun, Mr. Robles? Sa computer? Oh. Sige, sige po, ipakita natin yung sa PCSO later para makita.
Nagbigay po ako ng letter sa kanila nung pag-start ng cancellation, November, I think it is November, Monday yun eh.
Kailan po? November.
Tuesday, ano Monday? Nag, nagpasa na ako ng letter.
Noong November.
November 13 siya nag-start. Hapon nagpasa ako ng letter sa kanila.
Okay, sige, November 13.
May mga pictures yun.
Nakatanggap kayo ng reply dun sa letter nyo.
Ah, wala po. Nagpa-follow up lang po ako. Tapos, ipina, ipinasa ako sa gaming department kay...
Ano?
Forget the name.
Okay. So in short, nagkaroon ba ng resulta yung pagpapalap niyo po?
Wala pa po hanggang...
Hanggang ngayon.
Kami, bali ano daw po, for, ang tawag doon, pinag, yung parang for discussion pa.
For discussion. O ayan po, AGM.
Nag-follow pa ako kay Mr. Randy.
November 13 hanggang ngayon, November, December, January, two months na, wala pa rin siyang nakukuhang kasagutan doon sa kanyang problema. At pinagpapasapasan siya parang bola.
Ah, Your Honor, nakipag-meeting po ako sa kanila, if you remember po.
Ma'am, yung meeting po natin reg- ah, regarding po doon sa ah, nawala ng machine.
Hindi po, marami po yon Kasama po yung ano.
Ah, ah, kasama din po kas.
Mar- may, meron po tayong minutes niyan, ma'am.
Yes, ma'am.
Ah, ah, continuous po na nakikipag-usap po kami sa inyo.
Ah, bali ma'am,
Lagi po yan. Kaya ang, ang our office is always open po sa inyo. Lagi po yan. Meron po tayong mga minutes of the meeting po yan.
ah, bali ang meeting po natin ng December 21.
Opo.
Ah, regarding po doon sa mga nawala ng machine. Tapos, i, i- i- sinama ko na rin yung sa cancellation at saka yung mga lotto hours.
Yes, yes po. Pati sa thermal rolls. Opo.
Pero no more, hindi na ulit ako nag-ano ng letter sa inyo.
Opo.
Yun lang po. Pero once in a while, nagpupunta ako sa PCSO para ma-clear ko lahat yung mga rumors na lumalabas sa mga FB page.
Yes po. Yes po.
Unless kung meron mga katanungan pa Senator Koko Pimentel uh, sa susunod na uh, uh, hearing natin, for now I'll suspend this. Iimbitahan ko po yung mga taga Office of the Ombudsman para kunin natin opinion tungkol dito sa mga violation, glaring violations matter of fact, na ginawa ng PCSO, kung meron bang mga kasuhan dito sa graft and corrupt practices. So, uh, mas maganda magsalita yung Office of the Ombudsman. Yes, Senator Koko.
Okay, kanina Mr. Chairman, na- na-establish natin na sabi ng PCSO may kapangyarihan sila to use a certain uh, fund to augment the price, the jackpot. Uh, do you do you also have the power to use to access a certain fund to reimburse these uh, tellers na naapektuhan ng ating uh, well, the, this well-documented well-documented uh, cases of loss not due to their fault or negligence but due to the system fault in the system. Can you do it?
7 billion yan, na tulad ng inaugment ninyo sa prize funds.
Uh, Are you asking the chairman or the AGM?
I'm asking them if they if, if I'm asking them if they believe that they have the power to set aside funding to compensate our tellers.
Okay, sir, sir, Senator Koko, kasi nasa banggit mo chairman, kasi kung binigay mo chairman, chairman, pasagutin natin. Kung hindi, are you addressing that question to AGM?
Pwede si chairman, pwede si GM. Uh, th- those are familiar with their their laws.
AGM?
Kasi na, naka-aside si GM ng legal basis to augment the prize fund, the jackpot. So, ito na yun.
Okay, sige, umpisa natin si chairman. Chairman, would you like to answer the question of this, uh,
Yes, yes.
Well, I I would like to suggest that since uh, these are operational concerns, actually, uh, not really policy uh, issue yet.
Senate Minority Leader?
Uh, it's a matter of finding funds uh, where we can help the the lotto agents uh, who suffered certain damages. Uh, these are concerns that should be addressed by the finance people, accounting, budget, and maybe in consultation with COA. Then uh, when, when uh, the consultation is done and it needs board action, then we will act on it.
Pero siguro naman offhand, uh, if you can, if you can, ano nga, you have the guts to augment uh, your jackpots by 1.7 billion, uh, you can set aside fund to compensate the real damaged uh, tellers and lo- lotto operators. Of course, ang understanding natin kanina is aware kayo that some are gaming the system, uh, trying or trying to game the system. Hindi kasama sa usapan yung mga yon. Okay? Ito yung mga kasama sa usapan natin, yung sila Miss Salvador na kitang-kita nyo naman from experience yun, real life experience yun eh. Okay? Yun ang, I'm, I look, basta look for that fund. That uh, i-announce nyo na na there is that fund so that you can you can help them. Kaya nyo, <laughs> kaya nyo nga yung 1.7 billion, ang laki doon to augment the uh, jackpot prices. Kaya din niyo po ito. I'm, I'm sure.
Yes, uh, yes, uh, Mr. Chairman, I fully agree with this statement and uh, we'll, we will uh, exert effort uh, to find the funds.
Thank you. Tete- Koko, Senate Minority Leader Koko Pimentel. Um, as I promised earlier, uh, para mapagbigyan natin yung maraming mga katanungan mula sa mga maraming mananaya, eh, I would call for a, an executive session ng Senator Koko tungkol dun sa nanalo para gusto ko malaman yung identity noon natin sa Senado in an executive session uh, nang sa gayon, uh, masatisfy natin yung mga mananaya. Kasi ang sinasabi, ito'y kumakalat na haka-haka na eh, tropa raw ah, ni ah, GM ang nanalo. Yun lang.